So hello po mga ka-diaries, narito pang muli ang inyong lakwatsero Alvin Flores para sa isa na namang episode ng Bicycle Diaries. So gaya ng sinabi ko last time, nung pumunta tayo sa S M City Caloocan, ay babalikan natin ulit yon. So buti lang nagkaroon tayo ng purpose kung bakit kailangan nating bumalik doon. Kailangan kasing uh, ano, magpa-picture ng two by two. So this time, ano, nung nakaraan ay ano talaga, doon tayo sa Cheronova dumaan. So palabas noon, doon tayo ano, papuntang S M City Caloocan. So ngayon ibang ruta naman ang tatahakin natin. So narito tayo sa may Daang Hulo. So yan yung diretsong yan. So Sitio Hulo na ito. So ang patungo na natin ay doon sa Nova Hills Drive. So kung tawagin nilang itong road na to ay uh, Mount Apo Drive ba? Ewan ko lang eh, medyo ano kasi, uh, hindi ko masyadong kabisado, pero ano, very challenging itong daan na ito. So ano pang hinihintay natin, puntahan na natin ang S M City Caloocan gamit ang ibang ruta. So tara, larga na tayo. So ayun yung nakikita mga ka-diaries. So ano na yan. So itong uh, right side na ito ay sakop ng Barangay Bagbaguin, Meycauayan. And this side is ano na, parte na ng uh, Barangay one seven one na uh, Bagumbong, Caloocan. So yun. So paglabas nun talagang ano na yun, uh, Bagumbong na yun. So tara. So itong nakikita ninyo mga ka-diaries, so kita niyo kung gaano ka tarik ang daan na ito. So kung pabalik ako ay talagang napakahirap na ano, na pumadyak pabalik. So dyan pa lang kailangan talagang uh, magano tayo, slow down para hindi madisgrasya. Tingnan mo kung ano, parang bundok na ang itsura, oh. So larga na. So ayan po mga ka-diaries. So itong daan pa lang ito ay uh, Mount Apo Drive. So pagka kumanan tayo ng Baguio, ano na tayo, uh, Nova Hills, ano na yun, Drive. So yung nakikita talagang napakagubat at uh, mabukid na. Kaya yung ano, resort na gubat sa syudad ay talagang ano, in-associate dito ta- kasi itong lugar na to ay magubat na. Ano, sige, diretso pa. So narito tayo ngayon mga ka-diary sa pinaka-welcome rotonda ng Barangay one seven one Bagumbong, Caloocan City. Ayan. So hindi hamak na, alam niyo ba mga ka-diaries, yung S M Caloocan ay hindi hamak na mas malapit dito kaysa sa S M Marilao. Kaya dito, doon ko napiling ano eh. <laughs> Pagka mga halimbawa kailangan ng ano, bumili ng ink ng printer at kahit ano pa, oh, doon na lang tayo. Picture pa lang na pindot ko mga ka-diaries. Ayun.
Gaya nga sinabi ko kanina, yung pinaka challenging part, part yung sobrang haba ng slope, lalo na pagkapapadyak ka pataas. Ang hirap at nakakapagod. Maski man pagka nagpapadyak ka, nagbabike ka at saka ano, o di kaya nilalakad mo dahil hindi kaya ng bike mo. So ilang padyak na lang, patungo na tayo, pakanan na tayo ng Nova Hills Drive. So padyak pa more. Right now mga ka-diaries, narito tayo ngayon sa Nova Hills Drive. So padyak pa, kaya pa. So hanggang ngayon mga ka-diaries, narito pa rin tayo sa Nova Hills Drive. So palabas na tayo ng Nova Hills Village. So right now mga ka-diaries, narito na tayo ngayon sa Congressional Road. So itong part na to kasi ano eh, uh, pagka binaybay mo yung kahabaan ng ano, Congressional Road doon sa ano nun, kalagitnaan nun, talagang napakalawak na ng lanes. So na-picture na natin yon nung nakaraang, uh, nung nagdaang mga taon na talagang napaka-challenging yun. Ang bibilis ng mga kalsada. <laughs> Kaya mukhang hindi tayo maulit doon. <laughs> So nandito pa rin tayo mga ka-diary sa Congressional Road. Kung inyong natatanaw, yung kahabaan na yun. O, pagka nagdire-diretso tayo doon, talagang napakalawak at napakabibilis ang mga sasakyan doon. Talagang malulula ka. Very challenging. Kaya <laughs> napakahirap nang umulit doon. Uh, pero thank God, uh, ano, <laughs> napagtagumpayan natin yon. So malapit na tayong kumanan sa ano, Saranay Road. So pag kumanan na tayo, itong kantong yan, Saranay na yan. So we're now here at the Saranay Road. So kung inyo napansin mga ka-diaries, talagang yung North Caloocan ano eh. So rural area siya. Uh, napapansin niyo talagang uh, some of the areas dun sa North Caloocan ay talagang magubat pa, mabukid at maraming puno. Kaya hindi masyadong mainit dito. Sarap balikan-balikan. So ito, nandito, nandito pa rin tayo sa Saranay Road. At uh, pagka kumanan pa tayo ay uh, nasa Malapitan Road na tayo at ma nandun na tayo sa S M City Caloocan. We're now here at Malapit, Malapitan Road. So malapit na tayo sa S M City Caloocan. So makakarating din tayo sa paroroonan. Finally mga ka-diaries, narito tayong muli sa S M City Caloocan. So tara't uh, pasukin na natin. Punta tayo sa third floor. So photo line, ang, ang photo line yun ang alam kong ano eh, yung uh, saan pwedeng magpa-picture. So punta na, punta na natin yung third floor. So nandito tayo ulit. Paakyat tayo ng second floor. Second floor. Dire-diretso tayo hanggang third floor.
Third floor. So hanapin na natin yung Photoline. Ayun lang pala oh. <laughs> Ang dali lang palang makita. Ayun mga ka-diaries, tapos na tayong magpa-picture ng two by two. O dahil uh, hihintayin pa natin muna yan in thirty minutes. No choice tayo. Pero kailangan natin kumain kaysa naman na uh, malipasan tayo ng gutom. So tara. So, naghihintay tayo ng ating uh, ano, ng ating order. So kung nakaraan ay Japanese yung ating ano in-order na pagkain. Ngayon Korean naman. Kitang-kita niyo yung view. So ito nakikita ninyong ano ay yung Deparo Road. Deparo Road na yan. Yun ang mga ka-diaries. Ang in-order natin is beef japchae dubob. Ayan o, sizzling pa. So ayan, tikman natin. Pagpasensya na mga ka-diaries yung cellphone ko. May stand nga kaya lang mababa ang ano. Mababa yung stand niya. Kaya ganyan. Tikman natin yung beef jap japchae dubob. Ayan. Kaya doon. So with beef, yung giniling na beef and egg. Hindi nakakaumay ang lasa. May konting tamis. Pero hindi siya nakakaumay. Tama lang. Tikman naman natin yung noodles. Parang sotanghon gisado yung ano niya, texture niya. Mas makapal lang ng konti kumpara sa sotanghon gisado na ano, kaysa sa usual na sotanghon gisado. Ang init. Teka. Pasensya na, napahiya na naman tayo doon. Mm. Tama lang yung noodles. Hindi labog.
Yan. Tapusin muna natin tong pagkain na to. Mukhang lampas ng thirty minutes yun. Yung hinihintay natin picture. So, tapusin ko muna to. Bukas nakuha na natin yung ating ano, yung ating uh, picture na pinadevelop. May anim na two by two and then may apat na one by one. Ito yun mga ka-diaries. Oh. So maganda rin ang kuha nila. So right now mga ka-diaries, narito na tayo, nakalabas na tayo ng S M City Caloocan. So may assessment lang ako na sasabihin sa inyo mga ka-diaries. So di hamak na mas maano pala, mas maiksi yung ruta na pagkadadaan kayo ng Tierra Nova palabas nun and then hanggang dito sa may S M City Caloocan, kesa doon sa kung yung tatahakin mo padaang Hulo and then Mount Apo Drive, then Nova Hills Drive, tapos palabas ng Congressional Road, tapos paano na yun patungong uh, Saranay at saka Malapitan Road. At uh, andun ito nga S M City Caloocan. So nire-recommend ko na kung kayo malapit sa ano, sa bandang Tierra Nova, ay uh, yun na lang ang tahakin ninyo. So daanan yung Tierra Nova and then palabas kayo noon and then patungo na kayo rito ng S M City Caloocan. So kagaya ko, malapit kami doon, malapit-lapit kami. So <laughs> kaya ang sabi ko, ako, ayoko nang dumaan doon sa may ano, padaang ano, Mount Apo Drive, Nova Hills Drive. Mas mahaba pala yung ruta nun. So mga ka-diaries, huwag niyo kalimutan na i-like, i-share ang video ito at uh, mag-subscribe na rin kayo sa ating uh, channel Bicycle Diaries para lagi kayong updated sa lahat ng i-upload nating videos. Kaya hanggang sa muling uh, paglalakwatsa at sa mga activities natin. Ingat po, kita-kits at God bless.